So yun for today's video mga ka-T V, mag-fishing naman tayo dito sa isla.
Wait lang, pakawalan natin yan. Okay, dalawang kawil yung ano, kinain nyo. Fishing na naman tayo, mga master. Saan? Dito lang yung nakaraan eh.
Dito lang nga ulit kami nagcasting sa nakarang spot na pinuntahan namin. Dahil malalim pa nga yung tubig pagdating namin, kaya dito na lang muna kami sa taas ng bangka naghagis. Tapos maya-maya nga si Kuya Binson nauna na bumaba kahit na malalim pa yung tubig.
Yan na, nauna na si Kabinson.
Nung nakita ko nga na medyo nagbabaw na, ay bumaba na rin kami ng kapatid ko. Pero hindi pa rin totally na mababaw talaga dahil hanggang dibdib pa ng kapatid ko nakapatong pa yan siya sa mga batong malalaki.
Basa ang buong katawan ko ba? Bisa mo.
Dito nga naunahan pa ako ng kapatid ko nakahuli ng isda.
Isa.
Maliit nga na grouper yung nahuli niya. Maya-maya nga nakahuli na rin ako ng isang lapu-lapu dyan.
Fish on. Nice one. Malaki-laki ah. Medyo malaki na ito.
Ganyan lang nga kaliliit na mga lapu-lapu yung nahuhuli namin, pero okay lang, masaya naman mag-fishing na kahit na ganito kaliliit yung nahuhuli.
Pain natin. Fish on. Oh. Aroy. Hindi nasira yung pain natin ah.
Dito nga ang dami kong hagis dito na walang kumakain na isda. Pero kahit walang nahuhuli, walang kumakagat sa pain ko, tuloy-tuloy lang ang tapon.
Yots. Lapit man. Maliit pa rin. Pero okay na. At least nakahuli. Huli mga ka-T V oh. Pambihira ka naman. Naipasok pa ba to? Ito na naman tayo guys. Nakaraan ganun din. Bo, hawakan mo nga yung rod ko, bo. Puntahan ko nga to. Yati. Ayun. Nai bumitaw din siya. Hmm. Yawa, kakaliit-liit mo lang. Liit-liit eh, sinabit pa sa ano? Bato. Liit lang, pakawalan natin yan. Hila bo. Ayan oh, huli oh. Fish on. Fish on. Ining ka, sasabit ka pa ha. Ah. Hoy, bitawan mo yung guma. Fish on na naman mga ka-T V oh. Huli. Laki oh.
Dito nga kaya dalawang kawil yung kinain ng isda kasi sinabit ng kapatid ko yung pain ko dun sa may bunganga ng isda. Kasi wala siyang lalagyanan, ako yung may dala ng lalagyanan.
Okay, dalawang kawil yung ano, kinain nyo. Dalawang kawil yung kay Kalbo tsaka sa akin. Oh. Tapos may isa pa oh. Grabe. Ang takaw ka. <laughs> Ang laki oh. <laughs> Kason, ang laki kason. Arya bo.
Nag-i-enjoy pa nga sana kami dito sa pangangawil kaso lang palubog na yung araw kaya maya-maya nagamat-amat na rin kami papuntang bangka.
Sana all.
Kaya hanggang dito na lang mga ka-T V. Thank you sa panonood.
Secured na kaagad natin.